Di ba pinapush up tayo?
Oh, sige, hanggat ano.
Ano, magtuloy ba? Sige, sige, sige.
Ilan yung pusa?
Oh, start na ba?
Oh, sige.
Ano? Bilang na lang, bilang.
Hindi, wala nang oras eh, wala nang oras eh.
Bilang, bilang, bilang.
Nagbibidyo eh.
Hindi,
Bilang, bilang.
Si Kain ka
sakto nga yun.
Okay, 1, 2, 3, go.
nagbibidyo.
Oh, okay. Ilocano, laban sa Waray.
Waray.
Yan.
Yan.
5,
Lalaban na.
Waray versus Ilocano to.
Bilang, bilang.
8,
9,
9,
Ay,
10,
10,
wala nyo.
11, 12,
11, 12, 13,
13, 14, 15, 16, 17. Ito, battle of ano to?
19, 20, 20.
Uragon.
Hindi ko na ano ah.
Palakasan daw, palakasan.
Naging Bicolano ah.
Ilan na, ilan na?
Ah, wala na.
Ilan nyo?
27.
28,
27, 28, 29, 30, 31,
30, 31, 32,
32,
up, 32, up,
Na.
33,
33,
up.
oh.
Gingkabag na.
34,
34, 35.
35, 35, oh, wala
35.
Ah,
na.
Ah,
wala.
Wala na, 35, 35, 35,
35, 35. Oh.
Sabi ko lang naman,
35.
Oh, sige.
Game.
35 eh. Kaya 50.
Ilocano versus Waray.
Ito,
Na, na, na.
Ah.
Ilocano versus Waray.
Bilangin mo na.
Game.
Ilocano versus Waray. 2, 3, 4, 5,
4, 5,
Malakas.
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 25, 26, 27, 28, 29,
6, 7, 9. Wala pa tulog yan, ha? Huwag mong pahiya ang shipment. 3, 4, 5, 7, 28,
Oh, wala na. Lagpasan
30,
30,
niya yung 35
31,
31,
oh.
32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41,
32, 33, 34, 35, 6, 7, 8, 9, 40, 41, 42,
Oh, linagpasan pa oh.
42, 43,
3,
Dudublehin yung 35,
44,
44, 5,
boy.
45, 45.
40, 45, 6.
Uy, inulit pa, 46.
Oh.
Uy, lakas.
Lakas.
Oh, ay pala eh.
Tayo na, pag ganun-ganun lang lang yung push up mo, par.
Oh, wala pa ganun.
Hindi
Ay,
Oh.
Oh, wala.
bumaba.
wala pala eh.
May round 2 naman eh. Pwede magpahinga eh. Pwede magpahinga. Pwede magpahinga.
Hindi, sa stamina kasi mabase yun. Yun ang
Oo.
Oh, yun pala
Ano tayo?
stamina, di ba?
eh.
Rest tayo ng 5 minutes.
Gon, paano yung Gon?
Paano bata mo?
Masabi mo sa alaga mo?
Rest tayo 5 minutes ha.
Oh, sa jogging naman, ano, oh.
Oh, ano?
Tara.
Oh.
Oh, oh, takbo na daw oh.
Oh, sige na.
Game na.
Tara.
Takbo na daw. Magkita na sa labas.
Tara, tara, tara.
Ah, Ilocano versus Waray.
Oo. Ayan na.
Pinagbigyan ka na sa
Oh.
Tara, tara.
Oo.
pagtulog. Sa naman.
Panalo yung Waray sa
Takbo naman.
Battle of Uragon to.
ano, sa push-up.
Ito, bandang kaliwa. Yan, yan.
Eh, nakalapit na push up mo, parang di kumakan eh.
Mga natin, oh, kita mo?
Pag ganun-ganun lang eh, oh.
Oo. Ganun-ganun, no?
Wala pala, pag ganun-ganun lang pala eh.
<laughs>
Yan ang
Oh.
Na push up yan.
proper push up.
Mm.
Yung dikit yung dibdib mo.
Alam mo ano, kailangan dikit ba? Ganun ba yun?
Ano bang gusto mong, ano, push up? Dikit?
Hindi, yung push up kasi, yung talagang
Oh,
Ah, talagang ganun
Ay,
kailangan, taas
pala.
talagang nakasagad pala
talaga.
yung sa
eh.
Ah, may round 2.
kanya kasi, ganun eh.
Talagang nakababa wala.
Ngayon pala eh.
Sa round 2 na lang.
Hindi, ibig sabihin may round 2, may round 2.
Sa round 2, round 2.
Ganun
Pahinga muna.
Araw.
Pahinga muna.
lang kasi push up niya eh.
May round 2. Kailangan daw nakababa maigi.
Hindi bumaba, hindi kasi diretso yung kanya.
Ah, kailangan naman.
Oo, kailangan
'Di ba panay
Tama, may round 2.
daw.
ganun-ganun lang siya oh.
Oo.
Hindi, ewan ko
Oh, may round 2 to.
Hindi, panoorin ka natin yung video.
dalawa. Dalawa kayo, di namin alam yan.
Oh, sige, panoorin natin. Ano yung masasabi mo rin? Tama ba yung ano, push-up mo?
Tama ba yung push up mo o mali?
Tama. Dikit
Oh, tama.
Tama.
sa sahig, oh.
Siya, mali yung push up na ito, tama.
Hindi.
Oh, mali.
Mali, mali. Maling mali.
Okay. Battle of Uragon nga ata.
Oh, mali ka pala eh.
Paano dumidikit yung ganyan-ganyan lang ako?
Ah, ganun, ganun, bawal, bawal.
Oo, oh, ganun.
Easy, oh.
Ge, ge, ge.
Paano Uragon eh? Bicolano na yun.
Ilocano, Ilocano.
<laughs> Bicolano na yun.
<laughs>
<laughs>
Maraming uragon dito eh. Kaya ano,
Walang Uragon dun.
<laughs> Walang Bicol dito.
nag-Bicolano na eh.
Hindi, ano, waray, waray. Waray versus ano to?
Ilocano, Ilocano.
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 Game, game, game. Sige, takbo naman.
Paano ba yung push-up na? Ituro mo kung ano yung push-up na.
Paano ba
Oh, yun
Kaya
Paano
na.
Paano
ano?
nga kasi?
Ituro mo kasi.
Yan.
Paano?
Eh, Ilocano.
Ituro mo makita.
Puta.
Ganun, ganun kasi push-up niya eh.
Demo, demo.
Oh.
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 Ano ba dapat?
Tangina,
Ganun.
Paano ba dapat?
kahit ilan kaya ko ganyan eh.
O sige nga,
Ano?
Ano ba dapat?
gawin mo kay 42.
Babaan mo ha.
Ganyan.
Oh, ganyan. Yung iano mo daw.
Okay, nakababa lahat, nakataas
Yung kakapal na.
Yun naman pala eh.
lahat. Kaya ganun lang.
Mm.
Ano na?
Oh.
Tangina, kahit ako kaya kong kahit 100 eh.
O sige.
Sige.
Oo, oo.
Sige nga. O isang daan.
Okay, okay. Ulit, ulit.
100.
Sige, sige.
Sige nga, kahit ganun lang.
Tangina na push-up. Di ba ganun lang yung push-up niya?
Ang ina. Wala to.
Hindi ko na,
Sige.
Times two, times two.
Ge. Ge.
nagbibilang lang ako, basta kayo
Basta tiga video lang ako.
Oh, kaya nga.
Di ba ganun lang yung push-up niya? Nakita mo naman.
Bouncer lang ako.
Magkakampi lang.
Sige, ikaw, kaya mo ba? Pagbigyan mo ba siya?
Bakit ganun yung push-up mo? Ganun, di ba?
Pagbibigyan mo ba?
Pagbibigyan mo daw ba?
Ha?
Oh.
Waray, pagbibigyan mo ba si Ilocano?
Hindi, diretso mo kasi, diretso mo.
Diretso mo.
Diretso na, diretso daw.
Ayan.
Diretso daw eh, sabi niya oh.
Diretso mo. Yung sa kanya, di ba ganun lang yung push-up niya kanina, di ba?
Oh. Mm.
Oo.
Eh kung bike sana kahit sa may roller tayo ngayon, pwedeng pwede ako.
Oo.
Pero push up, may na ako dyan.
Oh, pagbibigyan ba?
Kaya
Sa diamond
Sige.
ano lang ako.
na lang. Diamond, diamond, koy.
Daya. Ganto? Ganto?
Ay, diamond, yung ganito
Ah, puta pa
Ano bang ano?
pahirapan na,
ganto.
Oo.
Oh.
pahirapan na to.
Papalagan niya ako, diamond.
Oh.
Sige.
Oh, yun, sige.
Oh.
Oo, sige
Hindi,
Sige.
na, sige.
Okay, diamond daw.
knuckle push-up na lang tayo, knuckle.
Oh, yan na,
Uy, knuckle ah.
Ayan na. Ganto, ganto.
Ah.
Ah.
Masakit yun ah.
Sige, sige,
Sige.
Oh, ganyan oh.
na, sige, ah.
Ikaw naman, siya na una kasi
Ay,
Oh, ikaw na mauna oh.
nag-push up na ako eh.
Oh, nakauna na siya eh.
oh, knuckle pala eh.
Oh, nakauna.
Nakauna na ako eh.
Oh, sige.
Ha?
Tagal na, papahirapan na.
So, pangalawang round 2, ikaw naman.
Oh.
Ilang minuto na yan, Koy?
Hindi, wag mo intindihin niya.
4 minutes pa. Wag mo nang isipin
Maraming
Sige,
yun.
I-delete mo muna yan, i-delete.
memory yan.
knuckle push up tayo.
Maraming memory yan.
Knuckle naman, oh.
Wag mo intindihin yan.
Sige.
Hindi, i-delete mo muna yan kasi 4 minutes lang ang
Hindi.
Hindi, hindi, tuloy mo yun.
rules eh.
Hindi, okay lang yun.
Sige. Bibilangin naman eh.
<laughs> Okay lang yun.
Ha?
Oh, dito na lang sa akin. Oh. Sige.
Ayun na, game na.
Sige, sige.
Ibigay ko sa'yo.
Sige.
Ikaw na.
Ikaw nga, siyempre nag-con na ako eh.
Nauna na siya eh. Nauna siya eh.
Ano, oh.
Di ba?
Ano, para legit, lagyan na natin ng pangsinigang.
Oh. Okay, ano, sakto natin 45 ha.
Oh, ano?
Oo.
Oh.
Sakto natin 45, may 45.
Ah, sige,
May 4
Oh, game na.
45, okay.
minutes pang kwentuhan para mapagpahinga.
Oh, game na, game na.
Sige na.
Sige, sige.
Oh, 45 ha.
Ano, Waray versus Ilocano.
Okay.
Knuckle naman daw sila, knuckle.
Nakil ha, nakil.
O, ikaw na yung ano.
Ikaw, siya na.
Knuckle push up.
Ikaw.
Nasa mo muna.
Pwede mo na magbanat ng ganito, ng buto-buto.
Ikaw, ikaw.
Ala, ba't ako
Oh.
Nagkakape pa nga ako eh.
nag-con ako kanina, nag-demo ako kanina eh.
Mm. Mm.
Ay, teka lang, sino ba nanalo sa inyo?
Siya.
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 Oh,
Ay, di siya
Hindi, ang talo.
ikaw, sino talo?
naman.
Oh, ikaw,
Ang talo, ang
Hindi ah,
una ka ulit.
babawi.
nag-demo kasi ako kanina.
Oo, nag-demo.
Dapat manalo ka muna bago siyang mauna.
Oo.
Oh, gano'n na lang, oh.
Oh, sige.
Oh, sige.
Hindi ah. Pakailan.
<laughs>
Sorry.
Hindi na, ano,
Oh, ano?
Hindi, siya
knuckle na lang.
<laughs> Sige.
muna, siya muna. Siya muna kasi
Oh, sige, request
Oh.
nag-demo ako eh.
Siya naman pala eh.
naman ng kalaban mo, ikaw daw naman mauna.
Oh, sige na,
Nag-demo naman ako eh.
Oh,
nanalo ka naman eh.
Eh, hindi naman niya na survive yung...
nag-demo naman siya eh.
Nag-demo, putik ka pangit ng push-up mo, ganyan, ganyan.
Hindi, okay lang 'yon kasi mamaya ang rules naman
Oh, pangit nga push up pala eh.
Parang babae.
natin dapat ano, kung sino matalo siya mauna. Oh.
Okay, okay.
Rules natin mamaya ah.
Knuckle, knuckle push-up.
Sige, nakakila.
Una mo na.
Oh.
Sige na. Sige. Waray magpapatalo.
Sige, oh.
Oh,
Mm.
Malay mo, papatalo ba mga waray
knuckle push-up.
Yun.
na yan?
Mukhang matibay yung ano mo, Ilocano mo.
Tiga Samar. Philippine Army.
Kaya nga, di ba, nakakit na,
Knuckle na, tara na.
Philippine
pahirapan na eh.
Knuckle lang eh.
Army.
Sakit yun, sakit yun, parang
Philippine, oh, walang sakit-sakit yan.
Army versus police yan.
Tara, tara.
Oo. Oh, ano?
Game, game, game na.
Sabay na lang kayo.
Pares
Oh.
Your battery is 20%.
pa kayo no?
O, sige na, game na.
Game na.
Sabay na, sabay na, sabay na.
Sabay na.
Mga pit to kayo, oh.
Sabay na lang.
Oh.
Nakal na lang.
Oh, yeah. Sabay na lang kayo,
Para
Sabay na lang,
Knuckle, oh.
paligagan, oh.
oh. Oh.
Bilang ano.
Ganun lang kayo.
Hindi, may magbibilang na lang.
Dito si Waray. Oo nga, dito si Waray, dito si ano.
Tara, tara.
Yan, may magbibilang na lang, may magbibilang.
Head to head kayo, oh. Game, oh.
Knuckle, knuckle.
<laughs>
Oh,
Okay.
Wala na, pagod na eh.
yung pangsinigang muna para legit.
Oh, yeah, sinigang, sinigang.
Oh. Oh, yun pala eh.
Mm. Oh, sinigang.
Oh, yun.
Oh.
Sinigang. Oh,
Sinigang.
Pang sinigang.
200 na ako sinigang yan, oh.
300.
Pang sinigang, oh.
Ayun, oh.
Inuto na tayo eh.
Ayun, oh.
Mm. Oh, game na.
Ay, pwede na sa ito.
Oh, di sali yun, oh. Oh, ayun, 300 to.
Oh, game na.
Up!
1.
Gamitin na naman natin.
Oh, gamitin natin. Matagal na eh.
Tagal na?
Oh. Oh.
Na-mention yan sa GC oh.
Oh.
Up!
Ayan, oh.
Ang na, 300 na
Oh, game na.
Oh.
yan, oh.
Game na, oh.
Oh, game na. Laban na.
Sinigang yan, oh.
Okay, nakal mo siya.
Sabay na kayo, sabay.
Ay,
Sabay na.
Sabay na, sabay.
magpapatalo na ako kasi panalo na ako, di ba? Magpapatalo ako ng balance.
Hindi, dapat di nga siya manalo dapat eh.
Yun yung may tatlong kompa.
Pag na 2-0 mo siya, di na siya, wala na siyang karapatan lumaban sa pangatlong
Oh, wala.
Ah, hindi na.
round.
Ano?
Hindi,
Oh.
Pag naging all 2 kay, nag all 1 kay dyan, yung takbo yung last.
susunod na yung takbo na yon.
Takbo naman pag last nyong
Oh.
Oh, takbo yung last.
gagawin.
Kasi pag nag all 2, nag 2-0 yan, wala nang takbo.
Yun yung main event.
Kasi ano ka na eh, panalo ka na.
Oh, sige na. Sabay na kayo dito, oh.
Kahit tatlong
Ayan
Tara, tara.
round lang yan.
na, ayan na. Bilang na lang, bilang sa knuckle.
Kumbaga sa kanya, do or die ngayon yan.
Oh, game na, game na.
Dapat mapanalo niya yan.
Hindi, takbo pa rin. Takbo pa rin sila. Yun ang main event nila eh.
Oo, oh,
Ah, sa bagay.
Yun yung pustahan nila. <laughs>
Hindi, takbo na lang.
Hindi.
Oh, na, game na.
Eh, may bagong hamon siya eh.
Eh, game na. Takbo na lang daw.
Tara, takbo na lang.
Nakil eh.
Pag huminto siya, uwi na tayo.
Nakil eh.
Bili
Hindi nga.
Hindi, eh ngay
tayo ng sinigang.
Oh, tara.
bagong hamon niya, nakil eh.
Takbo na lang.
Bumabawi pa nga si Ilocano.
Tara, takbo na lang.
Ah, hindi, takbo na lang.
Knuckle pa nga daw.
Main event kasi kanina, takbo, no?
Nakil kasi yun.
Hmm.
Nakil nga. Nakil lang may ano ngayon.
Kasi wala, di nga kaya nung gano'n, mainit ngayon.
Hirap na na.
Sige, ako na.
Oh, yan na, umpisa.
Oh, kita kayo. Oh, ayan na.
Ayan,
Ayan na.
Sige.
Ayan na.
yari ka.
Sige, hari ka ngayon.
Ayan na, yan.
Ilocano.
Pakita mo sino ka ngayon.
Inuuto niya ako eh. Sige,
Hindi.
Na, knuckle naman.
banatan.
Ba't ito?
Oh, knuckle naman ha.
Nakil ah. 1, 2, 3, 4,
1, 2, 3, 4,
Idikit mo yung kon mo.
5,
6, 7,
7, 8,
Oh, binat na binat
8,
Oo.
yung braso. Oh. Angat na angat, oh.
9,
9,
Pinapangat yung braso mo rin.
10,
Bahala kayo dyan.
11.
11, 12, 13, 14,
Ayan, oh.
Sakit yan.
15, 16.
Logi ako niyan.
Oh, 16.
Ah, <laughs> lagi lang.
Hindi,
Knuckle yan.
Yan.
nakil yan ah.
Ilocano.
Oh, go.
Eh, kaya-kaya niya yan.
Pasok.
Kayang-kaya yun.
Masakit yan sa kamay.
Pasok yan.
16 ha.
Logi ako,
Wala, hindi masakit.
Masakit.
talo na ako.
Masakit.
Talo.
Masakit.
Kaya-kaya mo.
Yun lang.
Wala ka pala eh.
Wala.
Talo ako niyan.
Philippine Army nasasaktan.
46. Naka 46 na.
16 lang, 16 lang natin.
Talo ako niyan.
Naka 46 ka sa ano, sa normal na push up eh.
Tingnan, kita mo, nakil oh.
Gay, gay.
Hindi oh.
Yan, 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 yan.
Gusto pala nito,
Kaya-kaya.
Eto.
pinipilit siya.
Kaya ito ka
Papalag yan.
Gusto pala nito, pinipilit
talo ang
Waray yan eh.
siya. Waray yan.
Pinipilit kasi ako eh.
Waray yan, waray.
Oh, gusto na ito, pinipilit siya oh.
Oh, game. Waray yan ah.
Pandigma kayo ng China yan.
Baba daw, baba.
1,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, Waray yan.
Eh, kayang-kaya, nag-10 na eh.
11.
11,
Oh, wala na. Kulang kayang-kaya niya, no?
12.
Uy.
Wala na.
Ay, talo.
Oh, tala, tabla.
Tinawanan ka, paano yan?
Tumabla, tumabla, tumabla.
Oh. Ang sunod niyan, jogging, jogging.
Main event, jogging.
Oh, natalo.
Jogging. Jogging.
Jogging talaga, main event, jogging.
Tabla tayo, tabla.
Sabi ko, di ba,
Talo yung
Kailan yung jogging niyan?
magpapatalo.
Parehas kayo may pasok na, bukas na.
mamaya.
Oh, bukas na lang.
Ay, bukas, sakto.
Bukas, oh.
Sakto puyat, di ba?
Oh, parehas kayo may pasok.
Oh.
Oh, sakto para sa pasok.
Main event. Main event pala to bukas.
Oh, so tabla tabla kayo.
Di ba, sabi ko sa inyo eh.
Tabla. Ayun na.
Ilan ang ano lamang?
Sumakit.
Dalawa lang? Eh, apat.
Sumakit ka.
Bakit kamay ko?
Apat, apat pa.
Apat lang lamang, apat.
Mas tambak ko siya kanina.
Tambak.
Oh, pwede yun, pwede. So bukas ano?
Final.
Jogging, jogging, final, main event nila.
Finals naman, jogging.
Kasi sasali kami sa...
Ah, hanggang metro. Salihan nila daw yung kwan sa may CTSP.
Miss Gay.
Miss Giwali sasali.
Eh, ganito naman. Pwedeng ano eh, yung ganito. Para umiyak kayo ng ganun, tapos hindi naman magaganan.
Hindi, okay na.
Wala, mapag.
So ayan, tabla sila ngayon.
Masakit, masakit.
Tabla, tabla,
Kung naman, 50 kaya ko
Tabla,
tabla.
ganun.
Ha?
Waray, Waray at
O,
50 kaya ko ganun.
Ilocano, tabla.
50 daw, kaya niyang ganun.
Ay, te.
Ang bata niya, oh.
Yung dadaganan yung ganito mo, tapos gaganto ko.
So abangan natin yung jogging naman.
50 kaya ko yan.
Ikaw.
50. 50 kaya ko.
O, kaya niya daw ng gano'n, 50.
Jogging naman daw, jogging. Abangan natin. Abangan natin, guys.
Sige nga.
Sige nga, oh.
Pakita mo nga sa amin.